Magandang araw po sa ating lahat ng mga kalalawigan. Nais ko po magbigay ng pahayag ukol po doon sa pinapakalat po nilang survey result sa social media. Nais ko pong manawagan, lalong-lalo na sa ating mga supporters, na huwag po tayong maniwala dito sa survey na ito. Kung susuriin po natin at sasaliksikin, ito ay walang kredibilidad. Sapagkat una, sinaliksik natin na ang di umanong survey firm na ito na di umano ay nag-conduct ng survey ay hindi nga po rehistrado at hindi po nag-e-exist doon sa Securities and Exchange Commission. Ibig po sabihin, wala po silang legal na personalidad kung sila man ay totoong nag-e-exist. Ikalawa, hindi rin po sila kabilang doon sa kinikilala o nakaregister doon sa COMELEC bilang survey firms gaya ng Pulse Asia, ng SWS, at iba't iba pang meron pong credibility na mag-conduct ng survey. Kaya muli po, ako'y nananawagan na huwag ho tayong maniwala agad sa ating mga nakikita sa social media, lalong-lalo na kung ito ay walang sapat na basehan at walang kredibilidad. Maraming salamat po sa ating mga kalalawigan.